Isang pamilya, tatlong Beki at ang kanilang pagpupunyagi.
Bata pa po kasi sila, parang nakikita mo na po kasi malambot sila, ganyan. Sabi ko, mga anak ko, mga Beki man. Sabi ko, tatanggapin ko po.
Hindi rin naman namin alam kung anong edad kami talaga naging bakla. Pero hindi namin narinig sa kanya na, oh.
Sa unang tingin sa pamilya Medina, tila biniyayaan ang mag-asawang Jocelyn at Michael ng isang uniko iho at limang dalagita. Pero sa totoo lang daw, hindi pala lahat ng limang dilag na nasa inyong harapan tunay na mga Maria. Dahil tatlo rito, mga Beki.
Aldrin Medina Romeral, twenty-three, Olongapo City, na naniniwala sa kasabihang matalino man daw po ang bading, napeperahan pa rin.
Hi, I'm R V Medina at naniniwala sa kasabihan, mas gugustuhin ko na maging baklang mukhang babae kesa naman sa babaeng mukhang lalaki.
Jana Medina, seventeen, lokoy mo na ang lasing at ang bagong gising, wag lang ang baklang marunong sa boxing.
Sila ang tinaguriang Olongapo Goddess. Kamakailan lang, naghasik sila ng talento at kagandahan sa Wowowin.
Thank you very much!
Mga anak, maraming salamat sa ginaan niyo sa amin ngayon na tatay niyo. Sana suportahan niyo pa hanggat hanggang kaya niyo. Maraming salamat. Mahal ko kayo.
Love you, Nay.
Pero ang mas hinangaan ng mga manunood kung gaano nila kamahal ang kanilang ina.
Nay, thank you. Kahit palagi mo ako pinapagalitan, alam ko, mahal mo ko.
Bakit ka pinapagalitan?
Pag nag-away po kami ng bunso.
Bakit kayo nag-aaway?
Nagpapaganda.
Maraming maraming salamat sa lahat-lahat ng uh, ibinigay mo sa amin. Ngayon kami naman yung magbibigay sa'yo. Bibigyan ka namin ng magandang buhay. Mahal na mahal ka namin.
November twenty-eight, nineteen ninety-two, iniluwal ni Jocelyn ang una nilang anak na lalaki, si Aldrin. Bata pa lang daw si Aldrin, malambot na itong kumilos. Sobrang hilig din daw na gumiling-giling.
Bata pa po kasi sila, parang nakikita mo na po kasi malambot sila, ganyan. Pag, pag nag-action po kasi sila, yung parang malemyak po. Kaya sabi ko, mga anak ko, mga Beki man, sabi ko, tatanggapin ko po.
Nung bata pa lang kami, parang hindi rin naman namin alam kung anong edad kami talaga naging bakla. Pero hindi namin narinig sa kanya na, oh, huwag kayong magbakla. Hindi pwede.
Sa kasalukuyan, kumukuha siya ng public communication.
O, naisip ko kasi dito sa society natin, parang syempre may discrimination pa rin na ikaw parang bakla ka or trans ka, tapos high school graduate ka lang, then mag-a-apply ka ng trabaho. Syempre, ang hahanapin pa rin nila sa'yo, diploma.
June one, nineteen ninety-five, ipinanganak naman si R V. Katulad ng kanyang ate na si Tikoy, bata pa lang daw si R V, hilig na niyang isuot ang mga damit ng kanyang ate.
And sa sarili ko talaga, uh, na-discover ko na bakla ako. Parang grade two, grade two ako noon. Uh, usually, uniform ng, ng panlalaki is hanggang tuhod. So yung akin na sinusuot ko na yung maiksi na siya. Tapos, ano, maglalaro ng baybahayin, mga ganun.
Dahil pinagdaanan din daw ni Tikoy ang pambubuli, naturuan niya si R V kung paano patatagin ang kanyang loob para hindi ito matulad sa kanya.
Kumukuha na lang din kami ng lakas ng loob sa kanya kasi siya rin nagturo kung paano gawin yung pag-hair and makeup, pagtuturo, pagbaback up, pagsasayaw para ano, makatulong din talaga sa pamilya namin. Kung ano yung gagawin namin, tsaka sasabihin namin, ginagawa niya para sa amin.
October eighteen, nineteen ninety-eight, ipinanganak naman si John Michael. Ka-birthday niya ang kanilang ama, kaya isinunod dito ang kanyang pangalan. Ito raw ang pinaka-spoiled sa kanilang ama. Katunayan, suportado nito kung ano siya.
Kasi bata pa lang po ako, binibilan na po talaga ako ng panty ng tatay ko. Sobrang mahal na mahal na mahal po. Kahit lagi po akong napapagalitan sa kanya, mahal na mahal ko po siya.
Pero bago naging okay ang mag-ama, dumaan muna sila sa matinding pagsubok. Nalulung daw kasi noon sa ipinagbabawal na gamot ang kanilang ama. Ang nagtaguyod sa pamilya nung panahong yon, ang kanilang ina na nagtitinda ng ulam araw-araw.
Sa awa naman po naman ng Diyos, kahit papaano naman po, nairaraos po kahit papaano. Kahit po mahirap, siyempre, gagampanan mo po talaga yung pagiging ina mo para sa mga anak mo.
Simula bata pa kami, wala kaming tatay na responsable. Parang lahat ng responsibilities uh, nasa balikat ng nanay ko. So parang bata pa lang kami, namulat na kami na sabi ko sa sarili ko na hindi ko hahayaan na parang pahirapan pa yung nanay ko, makadagdag pa ako sa gastos.
Para suportahan ang kanilang ina, si Tikoy sinubukan ng iba't ibang raket, sumali sa kaliwat kanang Miss Gay. Nanahe, nag-make-up, at naging handler din ng models.
Opo, sobrang masipag po siya. Kasi nag-aaral na siya, tas may mga racket pa siyang ginagawa para lang makatulong sa pamilya niya.
Ang nakababata namang kapatid ni Tikoy na si R V, naging sidekick ni Tikoy sa pagme-make-up sa mga ikakasal.
Gusto namin palitan yung mga sakripisyo na binigay niya na pag-aalaga sa amin para makatulong din naman sa kanya. Hindi lang yung tulong na lagi na lang sa amin.
Ang bunso, tumulong din, sumideline si John Michael sa pagko-choreograph ng mga sayaw.
Minsan kinakainggitan ko sila kasi parang mas nauna silang nagkaisip kaysa sa akin. Tapos mas una silang nakakatulong sa magulang namin. Gusto ko pong ako naman po maghihirap para po sa kanya.
Pag-aamin pa ni Tikoy, dahil tatlo silang Beki na magkakapatid, madalas silang tuksuhin. Pero all for one, one for all ang kanilang drama.
Parang nandito kami para mag-inspired ng ibang mga buhay, lalo na yung sa family, kunwari ng mga bakla, yung may mga anak na bakla, na gano'n. Parang as a gay, na parang magpursige ka para sa sarili mo, lalo-lalo na para sa family, para hindi ka maging pabigat.
Five seconds to answer, go.
She bangs.
Tama ba ang She Bangs? Correct!
Kaya nung nabigyan sila ng pagkakataon na mapasali sa Wowowin, kinarir nila ito at inialay para sa kanilang ina.
Kasi kung tutuusin, yung kalaban namin, ang galing. Yung isa, singer. Lima magkakapatid na singer. Yung isa, dancer. Pero sila talaga yung mabilis na mag-swipe. Parang, ah, wala kaming chance na manalo. Eh, kanta-kanta pa mga title. Kaya nagulat kami, kami nanalo.
Pasok na ang mga Medina Sisters!
Kaya nung nakapasok na sa jackpot round ang magkakapatid, itinodo na nila.
O, ikaw?
Pula.
Nanay mo?
Dilaw.
Dilaw.
Gusto ko talaga asul. Pero alam ko, mother knows best. Kaya ang gusto niya dilaw. Sundin namin dilaw.
forty thousand!
sixty thousand pesos! Hindi man jackpot, malaking bagay na rin daw.
Parang i-save namin yung money para, kasi yung binabalak namin talaga mapagawa yung bahay. Para tulong na lang din namin sa nanay namin.
Malaking swerte ang kanilang napanalunan. Pero ang talaga raw itinuturing nilang tunay na tagumpay ng pamilya, ang pagtalikod ng kanilang ama sa droga.
Thank you, Tay. Kasi ano, nagbago ka na.
You're welcome, anak.
<laughs> Tapos, yun, eh, hindi tuloy-tuloy mo na lang para kay nanay. Kahit di na para sa amin, kahit para kay nanay na lang. Yun lang. Tapos kahit di namin masabi sa'yo, love ka namin.
Salamat kahit lumaki kayong ganyan, mahal niyo pa rin ako. Sa kabila ng mangyari.
Walang perpektong pamilya. Lahat din may problema. Pero masdan nyo sila. Nagmamahalan, nagtutulungan. Tanggap kung tanggap kung sino o ano ang bawat isa. At buong tapang na humaharap sa kinabukasan.